Ang aking kamatis ay may ito din, malapit na rin siyang mamulaklak. Ayan, may buko na siya, oh. Ayan, sumisibol. Ito, oh. Ito naman, bulaklak ng papaya. Kasi bading siya, kaya bumulaklak. Siyempre, hindi mawawala ang bulaklak na to. Lagi siyang may bulaklak kahit hindi niya season. Talagang everyday may bulaklak yan. Ayan, oh. Malapit, May na kasi kaya nagbubulaklakan na yung mga dapat bumulaklak. Ayan, ganda. Grabe.